Guys, welcome back. Siyempre, P C Basic Tips. May nagbigay nga pala sa ating tropa guys. May nagbigay ng uh, motherboard, processor. Tapos may kasama pa siyang memory card. Grabe to guys. Hindi ko in-expect na bibigyan tayo ni tropa. Ayan o, binigyan tayo ni tropa ng mga parts oh. Hindi ito sponsored ah. Kung sponsored to, ipe-flex natin na mas maganda to guys. Siyempre, hindi man tayo ganun kalakas na uh, YouTuber. Kaya hindi tayo madadalaw ng sponsored. <laughs> Ito, bigay ng tropa to guys. Grabe, no? Yan, no? Tinalo pa yung mga sponsor na. <laughs> Ayan guys, teka, labas ko lang sa plastic. Bubuuin natin to syempre, pero di pa ngayon kasi mag-ipunin ko pa yung mga parts na to. Ayan lang ha. Ayan. Ayan guys. Grabe no? Tinalo pa yung sponsor no? Pero hindi yan sponsored guys. Bigay lang yan ng tropa sa atin. Ayan, may kasama siyang memory card na eight G B. Ayan, nakita ko eight G B. Ramsta. Ramsta, isa sa mga uh, budget meal na memory card yan guys. Tapos motherboard niya. Okay. Gigabyte A three twenty M. Tapos syempre malamang Ryzen to guys. Ryzen. Yun nga lang, di ko pa alam kung anong Ryzen to eh. Hindi naman kasi nabanggit nung tropa natin na nagbigay. Kung maalala nyo, may nagbenta ng murang P C ngayon, may nagbigay. Grabe oh. Ang kulang ko na lang dito, S S D, power supply, laban na. Saka case, syempre. Yan. Yan, bubuuin natin to guys. Bubuuin natin yung uh, itong bigay na P C part sa atin, bubuuin natin yan. Pero hindi pa ngayon kasi bibilan ko pa ng mga extra part yan. Bilang ko pa ng case, uh, saka monitor, mouse, keyboard, marami ako rito eh. S S D meron pa ako. Power supply, wala akong stock. At least kailangan bago yung power supply na ilagay ko rito. Yan, siyempre check natin kung gumagana. Hindi kasi nabanggit, wala kasi ako dito nung iniwan to eh. Grabe no. Guys, hindi po to sponsored. Bigay lang ng tropa to.
Kung sponsor to, ipe-flex ko to ng napakaganda eh. <laughs> Kung pansinin nyo yung mga gumagawa ng mga video pag mga sponsor, di ba, todo effort. Siyempre, sponsor yun eh. Ito, yung mga ginagawa natin video, parang ano lang yun, parang mga actual lang ang datingan. Mga di siya ganun ka-hype. Kasi hindi man mga sponsor dyan guys. Kasi ang target ko, matuto kayo ng pa-basic-basic sa mga problema ng printer at P C. Yan. Wala tayong ano, hype na video. Hype! <laughs> Okay, paano mga boss, guys? Anta antabayanan nyo na lang, gagawan ko ng video ulit yan pag buo na. Pero mukhang matagal-tagal ba to? Kasi marami pang nakabinbin na na P C yung aking kinakalikot sa ngayon. Yan, shoutout sa tropa ko. Ang bait mo, tinalo mo pa yung mga nag tinalo mo pa yung nag-sponsor, tinalo mo pa yung parang nag-sponsored. Thank you. Thank you very much. Abang-abang lang sa mga video tutorial pa natin gagawin. Basic tips.